Sa patuloy pa ng ating mga balita, mga kasama, ang economic team tiniyak rin may maipapakulong sa korupsyon ng flood control projects sa November thirty. Detalye mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Tiniyak ng economic team ng pamahalaan na may mapapanagot at may makukulong sa katiwalian ng flood control projects sa katapusan ng Nobyembre. Ito siniguro ni Senator Sherwin Gatchalian sa gitna ng pag-sponsor nito sa budget ng Development Budget Coordination Committee o D B C C sa pagsisimula ng budget deliberations para sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Gatchalian, kumpiyansa si Finance Secretary Ralph Recto na sa November thirty o sa susunod na labing limang araw ay mayroong makukulong na sangkot sa flood control corruption. Paliwanag ng senador, hindi man ito parte ng economic policy ng gobyerno, pero isa itong hakbang tungo sa confidence building o pagpapanumbalik sa tiwala ng publiko, ng business community, gayon din ng mga investors, taxpayers at mga consumers sa pamahalaan.
Uh, Secretary Recto mentioned to me that um, that uh, that is um, an assurance to the Filipino people that uh, justice will be served and people will be put in jail before November thirty. Yun po ang kanyang uh, time frame, Mister Mister President.
Bumilis ang timetable, Mister Chair.
No, filing cases siguro.
Kanina umaga narinig natin before the end of the year or before Christmas.
Well, sabi niya, Mister President, may makukulong before November thirty.
Ngayon, before the end of the month. I see, I see.
No, so he said it in uh, very uh, confident manner, Mister President.
I understand, Mister Chairman.
So, so that's in the next uh, fifteen days, meron hong makukulong.
I see.
Binigyan din ni Gatchalian na maituturing pa ring economic policy ang pagpapanagot sa mga nagkasala at sangkot sa katiwalian sa pamahalaan dahil may epekto ang mga nangyaring katiwalian sa paglago ng ekonomiya. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.